Hello mga kaimaw! Ito na nga't magpapaligo tayo ng ating alagang aso kasama itong bulilit na makulit sa tabi ko.
Lagyan natin si Skipper. Yay! Excited ko sa Skipper. Hugasan ko na yung iya nga ano. Oh. Uma. Kailangan ko yung tagas ko. Hugasan na eh. Hindi man eh. Hindi lang ni paghugasan. Hugasan na lang ni. Ihugas ko na. You disgusting Skipper. Okay. <laughs> Thank you. Ala, nag-white ka rin. Oh.
Ate Mab, oh. Dali Ate Mab. Yan, very good.
Magulag eh.
Okay na.
Magulag. Oh.
Habunan na natin si Skipper.
Patso na na eh.
Heto na nga't lalagyan natin siya ng shampoo mga kaimaw. Binili namin to sa pet store kahapon mga kaimaw. Buti pa ang aso may shampoo pero ang tag-iya wala. Makwento ko nga pala sa inyo mga kaimaw, noong dati meron akong asong Dalmatian. Awang-awa nga ako kasi isang beses lang siya nakakakain ng isang araw kasi noon hindi pa tayo nakaluwag-luwag. Pero kalaunan mga kaimaw, nawala po yung aking aso na Dalmatian. Hinanap ko siya kung saan-saan pero hindi ko na talaga siya makita. Hanggang sa ilang taon nang lumipas mga kaimaw, binigyan niya kami ng aso ng aming napakabuting amo sa catering kung saan ito, pangalan niya ay Skipper, limang taon na po siya. Ah, limang buwan pala. <laughs> Kung kaya ngayon mga kaimaw, dahil nakaluwag-luwag na tayo ng konti, ay nabibilhan na natin ng dog food itong aking alagang aso. Nang dumating nga si Skipper sa amin mga kaimaw, siya na yung stress reliever namin. Kasi alam niyo ba, pagdating ko sa bahay galing sa trabaho, kinikilig-kilig siya sa bahay ihi. Napamahal na nga ako sa asong to mga kaimaw kahit na napakasakit sa tenga yung kanyang tahol. Yes, sobrang sakit sa tenga yung kanyang tahol. Akalain mo namang parang asong pinapababayaan sa kalye.
What?
Yes mga kaimaw, pero may nagsabi sa akin mga kaimaw na ganito talaga sila kaklingi ng mga aso lalo't na may mga breed. Limang buwan na nga ito si Skipper namin at mag-iisang taon na ng October three. Skipper mga kaimaw ay isang mini pinscher kung saan ang mga ganitong uri ng aso pala mga kaimaw ay napaka-sensitive. Meron silang allergies mga kaimaw, lalong-lalo na doon sa manok at sa isda.
So, nagiging kalbo yung kanilang mga ulo kapag hindi mo alam na may-ari na allergic pala sila sa mga ganitong uri ng pagkain. Si Skipper mga kaimaw ay pwede lang sa karne ng baboy at baka. Kanami sa imo Skip ba, perte sa imo kapilingon, ambisyosa ka nga ido, samantalang imong tag-iya wala may ginakaon. Pati ah. Matapos nga naming shampoohan si Skipper mga kaimaw, ito na nga binrush ko yung kanyang mga tenga para maalis itong maruming dumi dito. Nakasanayan na nga nating sabihin kapag may makikita tayong aso na ganito ay mini pinscher. Pero karagdagang kaalaman lang mga kaimaw, ito ay miniature pinscher, kung saan ang mini pinscher are pronounced as mini pinscher with the stress on the first syllable of each word. At itong si Skipper nga pala mga kaimaw ay tumulad sa kanyang ama na miniature pinscher. At ang kanyang ina naman ay isang Shih Tzu. Sinasabunan na nga namin si Skipper mga kaimaw. Kung mapapansin nyo, meron akong background. Yes, siya yan. Uy, Skipper! Kahit ngayong araw lang, makipagsundo ka naman. Dahil para lang sa kaalaman mo, Skipper, ikaw ang bida sa vlog na to. Ganito nga kami magbanding ni Skipper mga kaimaw kapag walang pasok. Pinapaliguan ko siya dahil ito lang yung araw na mabibigyan ko siya ng pansin. Uy, akala mo naman kung anong pansin, pero ikaw hindi pa pinapansin.
What?
Patapos na ngang maligo si Skipper mga kaimaw at ito na nga't kukuha tayo ng towel. Ito yung binili namin sa Maunlad mga kaimaw na towel para sa kanya. Napakapilingon na nga ng aming aso na to pero yung kanyang amo walang towel para pamunas sa kanyang pawis. Ito na nga mga kaimaw at nilatag ko na nga yung kanyang towel. At pansinin niyo mga kaimaw kung anong ginawa ni Skipper. Ayan, kapag ilalatag na nga natin yung towel dyan, ay ginabagnos niya ang iyang sarili para matrapuhan niya ang iyang mga balahibo. Ayan. Yan ang way ni Skipper magpunas ng kanyang sarili. Kahit mga aso sila mga kaimaw, may nararamdaman din sila. Alam nila kung secure sila sa kanilang mga amo. Katulad sa'yo, alam mo di ba kung secure ka? Pero kung lain na ng gibatsyag mo, biyain na siya. Matapos na nga magpunas ni Skipper mga kaimaw, ito na nga't lalagyan na natin siya ng tali. Kasi nga katatapos niya lang maligo at kung walang tali ito, tiyak, alam mo yung lamutak. Dahil mahal na mahal na nga natin ito si Skipper mga kaimaw, ito na nga siya at lumalaking malusog. Maraming salamat nga Skipper at dumating ka sa amin dahil ikaw ay isang stress reliever. At lalong-lalo na maraming salamat sa taas dahil hindi tayo pinapabayaan. Pansinin niyo mga kaimaw, ganito magpasalamat si Skipper sa atin. Hinalikan niya nga ako simbolo ng kanyang pagpapasalamat dahil sa pagpapaligo sa kanya. Pansinin niyo mga kaimaw, kahit mga aso lang sila, may nararamdaman sila. Kaya't mahalin natin sila ng lubusan bilang mga parent.